Ayan ang ating ulam ay tortang talong po. Ayan o. Oh. Ayan, ang mahilig kumain po ng tortang talong po guys. Ayan ito. Ang ating food. Yummy, yummy. Tortang talong. Ayan po guys. Lagyan natin guys ng ketchup. Ayan po ang ketchup natin. Ayan. Pampalasa. Ayan na po guys. Ayan, may kulay ng ating ulam. Yummy, yummy. Kain na tayo. Kain, kain na na po. Ayan po. Ayan, kain tayo. Ayan. Tortang talong. Ayan, ang ating ulam po guys. So, mmm, sarap. Ayan. Mahirap mag-isip ng ulam sa araw-araw. Ayan po. Ito muna, kain na simpleng ulam. Mm, ayan. Kain. Ayan po, ang ating food. Ayan po. Mm. Lunch natin. Lunch. Ayan po. Kain muna tayo guys.